Good morning, guys! So today, dito ako ngayon sa bundok nag-hiking para sa exercise dahil nga sa naulan, hindi tayo pwedeng magbike. At <laughs> dito sa taas ng bundok, ganda oh. May snow pala dito sa taas ng bundok, sa baba kasi ambon. Pero dito snow. And makwento ko lang po yung aking pong pagkahilig sa bisikleta. Actually, nagsimula po ako nung mag-business kami ng bike shop. Dito po ako nagsimula na magkaroon ng interest, magkaroon ng bike. Nang sa ganon, magkaroon ng experience at pag may tanong ang customer, eh makarelate ako kasi meron akong bike at na-experience ko nga rin na magbike. That was way back 2019, I think. At X-bike lang yung ating gamit o ordinaryong mountain bike. Doon tayo natutong magkulikot ng mga bike parts dahil nga inaaral natin, nagkaroon tayo ng interest dun sa pag-upgrade kasi yun ang uso nun. Maging ang mga handlebar, gulong, size ng gulong, anong kailangan ng size sa gulong, mga preno, ano bang magandang klase ng preno, doon ako natuto. And sa mountain biking naman, medyo matagal-tagal pa. After 2 years, I think, that was 2001, na-introduce ako sa bundok. And natuwa ako dun sa adrenaline o dun sa excitement na natatanggap dun sa pag mountain bike. Then after a year, dun napabili na ako ng full suspension bike. At yung una ko nga naging full suspension bike, ito yung Giant. At after a year din, binenta ko dahil all mountain yon. Eh, medyo natututo na tayo sa mga medyo technical na daanan. So, mas kailangan natin ng mas aggressive na bike. Yon, bumili ako ng full suspension na enduro. So, meron nga palang mga iba't ibang klase ng bisikleta. At kasama dyan yung commuter bike. After ng commuter bike, meron din mga BMX, meron din tayo tinatawag na cyclone or racer bike, at yung mountain bike, e-bike, at full suspension. At per type ng Bike, meron din siyang categories katulad sa full suspension, meron siyang tinatawag na all mountain, XC, enduro, DH, freeride. So maraming klase. Napakadaming klase ng bike kung tutusin na yung iba talagang mayroon pa silang dalawa, tatlo, apat o lima pa nga na bike para masustain o masalubong yung kanilang pangailangan sa kanilang pagbabike. Kasama rito yung sa road bike, BMX, <laughs> meron silang dirt bike, meron din silang mountain bike, meron din silang DH bike. Dahil yan nga sa iba't ibang klase o daanan na panggagamitan. At ganoon din po sa buhay po natin. Alam nyo ba na tayo ay nilikha ng ating Panginoon na may iba't ibang katangian? Yung ating pong iris ay hindi pare-parehas, kakaiba, unique sa lahat ng tao. At maging yung ating fingerprint, ginawa rin ng Panginoon na walang kasing katulad. Ganun po tayo nilikha ng ating Panginoon. Pero katulad ng bisikleta, pag wala pong nagmamay-ari nito, walang nagmamay-ari o walang nag-asikaso, eh darating ang panahon na ito'y kakalawangin, masisira, itatapon, susunugin. Katulad din yan ng ating buhay, kung hindi po natin ginamit para sa Panginoon, darating ang panahon na tayo po ay masisira o sinatawag dito na papanaw sa mundong ito. At ang tanong, eh, saan ba natin ginamit yung ating buhay at saan tayo patungo after this life? The Bible says it is appointed for man to die once, and after that is judgment.
Ang sabi nga sa Romans 3:23, "For all have sinned and come short in the glory of God."
Saan ba natin ginamit ang ating buhay? O saan ba natin ginamit yung pagkalikha sa atin ng ating Panginoon? Bible says in John 3:16, "For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him shall not perish, but have eternal life." At sinabi nga rin sa Roman 10:9 to 10 na if we confess with our mouth that Jesus is Lord and believe in our heart that God raised Him from the dead, we will be saved. Na kung sabihin na natin, confess with our mouth ng Panginoon ng ating buhay ay si Jesucristo, tayo ay maliligtas. At napaka-importante na tayo po ay mag-decide sa ngayon Let us surrender our life to the Lord. Hayaan natin siya na maghari sa ating buhay, sa ating puso, nang sa ganun magkaroon tayo ng purpose sa buhay. Malaman natin yung plano ng Panginoon sa ating buhay. At yun na yung aking encouragement sa bawat isa po sa atin. Kung ikaw ay nalilito, kung ikaw ay para bang walang direction sa buhay, bakit di mo subukan ng ating Panginoong Diyos sa pagkakataong ito?
At sundan mo ko sa panalangin na ito. Sabihin mo, Panginoong Hesus, salamat na ikaw ay namatay sa krus para sa akin. Inamin ko na ako'y isang makasalanan at kailangan ko ng tagapagligtas. Patawarin mo ko, Panginoon, at tinatanggap kita bilang Panginoon tagapagligtas ng aking buhay. Mula ngayon, ikaw na ang maghari sa buhay kong ito. Isulat mo aking pangalan sa aklat ng buhay. Salamat po sa pangalan ng aming Panginoon Hesus. Ito aking dalangin. Amen.
It's just a simple prayer na come from your heart, pero napakalaki ng nagagawan po nito sa ating buhay na magiging maghahari ang ating Panginoong Diyos sa ating puso, and He will going to give us peace and direction. So ito po yung aking encouragement sa araw po na ito. Nasubukan po natin ang Panginoong Diyos na gawin po siyang hari ng ating buhay at tagapagligtas natin. So salamat at pagpalain ka ng ating Panginoon.